Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So meron tayong uh, kum- sasagutin ngayon na isang kumakalat na post at uh, nakalagay sa kanyang Facebook na siya ay ustad. Pero hindi natin babanggitin ang kanyang pangalan. Pero sa tingin ko, madali lang kasing isulat yung ustad eh. Pero sa tingin ko, sa pagkakaalam ko, hindi siya ustad. Siguro sinulat lang, baka uh, ano lang. Kasi pag sinabi mong ustad, uh, yung mga napagkasunduan ng mga ulama na ganito mga hatol na kung saan hindi na may, hindi na kumbaga hindi na may pagkakaila sa mga tao yung hatol niya na ito ay bawal ba. Katulad ng baboy, katulad ng aso. So sabi niya, ang baboy sa bukid, ito ay malinis sapagkat dahon ang kinakain nito. Maituturing ito ay halal base sa aking pag-aaral. Subhanallah, gabayan nawa siya ng Allah at magbalik loob sa Allah sa pagkakamaling ito. Dahil ang baboy ay napagkasunduan na po ng mga ulama na ito po ay haram. At ang dalil dito ay kata'i na sa Quran mismo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir. Tunay na ipinagbawal sa inyo ng Allah ang pagkain ng patay na hayop na hindi nakatay at ang dugo ng hayop na ito, yung dinuguan, at ang karni ng baboy. Sa ibang aya, sabi ng Allah, hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir. Ipinagbawal sa inyo, sabi ng Allah, na kainin ang patay na hayop, ibig sabihin hayop na hindi nakatay, wa alma, uh, wa, waddam at ang dinuguan, wa lahmul khinzir at ang karni ng uh, baboy. So, ang tinutukoy dito, lahat ng karne ng baboy sa lupa. Saan man nakatira yan, sa farm, sa kagubatan, o kahit saan, basta dito sa lupa, ang tinutukoy talaga dyan, lahat ng baboy sa lupa ay haram. Haram na kainin. Kahit kinakain niya ay malinis. Dahil ang pagbabawal dito, hindi dahil uh, marumi ang kanyang kinakain. Ang pagbabawal dito ay dahil sa bawal talagang kainin. At hindi ito ipagbabawal ng Allah, maliban nito ay makakapinsala at hindi mabuti sa ating kalusugan. Sabihin man ng Allah ang sekreto nito, hindi niya sabihin ang hikma o dahilan nito, talagang bawal yan.
Pero kung ang pinag-uusapan dito ay baboy sa dagat, kasi meron din kasing tinatawag ng mga scholar natin na khinzirul ma o al-khinzir al-bahri, yung baboy sa dagat, which is ilan sa mga ulama sabi nila yung katulad ng dolphin o iba pang katulad, itsura niya, tinatawag siyang baboy sa tubig o baboy sa dagat. So ang pananaw ng karamihan sa ulama, halal to. Halal. Yung at marami sa ulama ang nagsabi na ang baboy sa dagat o ang baboy sa tubig ay halal at hindi naman siya haram. Kasi ang tinutukoy lang talaga na baboy na yung bawal ay yung sa lupa. Pero yung baboy sa dagat, kung yan ang pinag-usapan, siyempre may nagbawal pa rin sa mga ulama o nagsabing makruh. At ang pinaka-correct na pananaw ng mga ulama, kung sa dagat nakatira, yan yung halal. Yan yung halal kapag sa dagat nakatira. Oo. So, walang connection yun kung anong kinakain niyo o hindi. Kasi ang sabi ng Allah sa Quran, Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walis-sayyara. Inihalal sa inyo, sabi ng Allah, ang pangingisda sa karagatan. At ang mga namatay na nakatira dito ay halal. So pangkalahatan, lahat ng nakatira sa dagat pwede mong hulihin. Maliban lang kung nakakapinsala o may lason, siyempre ibang usapan yun. At sabi rin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, Al-hillu maytatu, halal ang namatay na hayop sa dagat. So pangkalahatan, lahat ng nakatira sa dagat ay halal, pati ang namatay dito ay halal. Pero yung baboy sa lupa, kahit ano pa pong kainin yan, bi'ainihi, talagang yung baboy na mismo, haram talaga yan. Hindi na kailanman magiging halal kahit ano ipakain mo dyan. Maliban lang kung ang pinag-usapan dito, yung mga hayop na malilinis, katulad ng baka, kalabaw, manok, kung ang kinakain niya ay haram. So dito, pwede maging haram yun. Kung ang kinakain ng hayop na yan ay haram, kumakain ng mga haram, kumakain ng karne ng baboy, karne ng aso. So halal siya, pero kumakain ng haram, ang tawag dyan, jalala. Kung ang pinag-usapan dito jalala, haram talaga yun kung yun palagi ang kinakain niya. Pero pwede bang makain yun? I mean, pwede ba siyang dalisayin para maging halal? Pwede. Pakainin lang natin siya ng halal. Pakainin mo lang ng halal ang hayop na yan na manok na pinapakain ng haram, ang isda na yan na pinapakain ng haram, ang uh, uh, baka o kalabaw o tupa na pinapakain ng haram, para maging halal, ang tawag kasi dyan jalala, pinapakain siya ng haram, so haram siya. Pinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kainin yon. So para maging halal, pakainin mo ng halal. Ikulong mo at least tat- tatlong araw.
O at least uh, uh, pakainin mo lang siya ng halal. Then after that, magiging halal na yung jalala, yung pinapakain ng haram na yun. Pero yung baboy, kahit ano pa ipakain mo dyan, mananatiling haram yan. Kahit araw-araw mo pakainin ng halal yan. At malinis na ano, patirahin mo, linisin, paliguan, kailanman ang baboy hindi magiging halal yan. <laughs> Haram talaga ang baboy. Wala na pong daan para maging halal yan. Isa lang po ang daan para maging halal yan. Kung wala ka na makain, nasa lugar ka ng bingit ka ng kamatayan, nasa disyerto, sa kagubatan, wala na makain, baboy lang yung matatagpuan mo, pwede ka nang kumain doon, pero yung magliligtas lang sa'yo, yun lang kung emergency. Pero kung dahil lang sa malinis ang pagkain niya, no, hindi kailanman, hindi magiging halal yan. Kaya naway gabayan ng Allah yung kapatid natin na to, mag-aral pa po kayo, uh, mga bagay na to na uh, wag sana tayong mag-claim na ustad tayo na kung saan baka kunin ng mga tao yung kaalaman sa atin. Uh, wag natin masyadong itaas yung sarili natin na tayo ay nagbibigay ng hatol, na ustad na tayo sa mga bagay na kung saan hindi naman kailangan pag-aralan pa kasi halos kumbaga mga daruri na to eh, mga kaalaman na to na kahit hindi nakapag-aral, alam na yung hatol eh. Subhanallah. So, gabayan naman ng Allah. At uh, pagpatuloy naman natin ang pag-aaral. So, inuulit ko po, ang baboy ay haram at hindi po kailanman magiging halal yan. Maliban sa situation na kailangan, kailangan mo ng mabuhay at yun lang magliligtas sa'yo, doon lang siya magiging halal. At ang mag paghalal lang sa'yo doon, kung ano lang po yung magliligtas sa'yo, yun lang. Pero yung sobra-sobra, bawal pa rin. Yan lang po, Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.